Ni Lolo sa una dito.
Kawat! O, alam niyo ba kung anong klaseng gulay yan? Ang tawag sa inyo niyan.
Flat man gud na. Kay dinadala.
Signal mo, bre, kung may signal. Ay, nakakuha ka na, kuya.
Maliit daw, maliit.
Oh, si Bri Bri, oh. Oo, maganda talaga yung hangin. Bre, bayabas, walang bunga. Diyos ko, oh, tingnan mo, bayabas. Ayun, oh, bunga bayabas yun. Yan, oh. Yan, oh. Bayabas. Asa?
Ah! Nurot mo!
Wala, ilang gam yung kinuha ko.
To?
Pupunta kaming ilog, maliligo kami.
Oo, huli pa yung dalawa na pulutan ah.
Oh, huli yan sila. May alak sila eh.
Maring.
Kinitirogi na, totoo timulo naman nakanitala mo minute. Kanina umulan eh. Tapos ngayon umaaraw na naman, kasakit sa balat. Uy. Maligo sa migsapa. Dili klaha. Meron yan.
Pag-aalon. Kulay brown. Kulay brown.
Malakas ng alon, no?
Kulay brown.
Oh, tiyan mo yung babae nakapalda, oh. Oh, oh. Oh. Akala ko yung short niya mahaba. Oy! Ay, oy, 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 oy.
Dumaan ka ba rin sa ano, may dahon?
Sa kahoy.
Ano tayo sa may ano?
Sana nga eh.
Madulas yung tsinelas.
Tabi-tabi po! Tabi-tabi apo! Tabi-tabi po!
Pwede palang may back dito.
Oo, pwede. Doon oh, sa may ano. Ay, di tayo makano sa ilog, bre.
Ay, si Wes oh.
Hindi man tayo makadtog ilog, bre. Sa...
Malakas ba ang tubig?
Alon eh. Ang alon. Ganda sana kung ano no. Umulan no.
Oo, hindi umulan. Hindi kami makaligo pala sa ano, ilog, oh. Sayang.
Bukas ulit.
Oh. Oh. Lakas ng ano, to, ano, bre, madulas. Asan yung tubig?
Maglobo, biyo bato, biyo lang.
Lagom doon.
Bato eh, ano tayo dako? Ano pwede niya?
Hawakan mo, hawakan mo.
Malalim yan!
Ma! Hindi, baka hindi ka marunong, ah.
Mamaya yung kwento ka pa dyan. Tara na.
Talaga, pa yung tubig
Tapos ang liit naman ng tubig. Baby, baby.
Dito yata nag-ano si Libon Lugong eh. Si Libon Lugong? Dito yata naglakad eh. Ha? Talangka?
First time pa ako. First time pa ako.
Ay, kayo nagdala ng brush.
Pa ako din.
Mamaya, wait ka lang.
Oh,
Bye ka. Not too much.
Ano ba may tubig to?
Ha? Bakit?
Bye. Sabi! Bye!
Gagawin?
Hindi mo pwedeng kunin yun. May tubig sila papunta dun, no?
Ano gagawin?
Kagatin mo daw.
Ha?
Bite mo nga!
Kagatin mo daw.
Bitawan mo, Bri. Di kami makaligo. Ayan yung water, oh, lakas. Picture ka lang, baby.
Sama ka, ate.
Tanga linunok, gagamay, baltika may eh. Grabe yung agos, oh. Sayang, di man. Ate, ibagam pa, baltik. Dali na. Hoy, baltik. Ali na, makusog man, diri na lang ta ligo, oh.
Tulo lang siya. Tapat mo lang dyan. Tulo siya.
Ay, wag, wag.
Magtsinelas ka.
Oo, may ano yan, oh, yung ano,
May mga tusok-tusok.
Umaragasa. Ano dyan?
Dito lang, bunso, ikaw.
Ah! Nainis ako.
Bakit? Ay. O, di lumublob ka. Paping lublob mo nga siya ron. Para maging kulay ano siya.
Grabe na pag tubig, lahat, ano?
Ano Tanggalin mo yung tsinelas mo. Baka maanod.
Akala ko malakas yung tubig dito. Bakit ganun?
Hindi kasi nag-ano eh, bumaha. No, isa.
Mama ko rin gusto ko.
Ha? Hindi, pumunta ka ron.
Ganda sana maligo dyan, no? Kung hindi man lang nagbaha.
Ay, wag masyadong malayo.
Sarap ka naman kasi lumangoy dyan, no? Kung wala man lang ano, ano ba yan?
May baha. Ha?
Kaya lang umulan eh. Ano na yun?
May tubig ba? Wag mo inumin, Bri, ah. Ano nangyari, ate? Bakit ganun na? Ha?
Wow! Wow!
Ang malas namin naman yung water, ganyan, oh. Akala ko malakas ang tubig dito. Walay. Sabihin mo sa kanya, ate, hatakin niya papunta rito. Ate, sabihin mo, hatakin niya papunta rito.
Hatakin mo na lang yan papunta dito.
Dito na kayo.
Kulay, kulay dagat.
Lakas ng tubig, oh, sayang, makakalangoy sana kami kung walang baha. Umuulan eh.
Sana lumangoy dito kasi hindi marunong.
Oh. Madulas ka, ha? Matulad ka sa napanood natin.
Ang laki, oh.
Saan? Ah, centipede yan, oh. Centipede ba yan o millipede?
Ewan ko ba. Basta malaki siya.
Millipede man na dong.
Kambing ba, kambing? Kambing. Nak na siya, oh. Eh, barako. Oh. Barako.
Good morning! Ayan. Nakaligo na kami. Walang araw. Bumaha. Di kami nakapag-ano. Di kami nakapaglangoy dun sa ilog kasi color brown. Kape. Kape ang itsura ng, ayun. Kape-kape man. Gahanap kami ng niyog eh. Kaliligo ko lang. Oy.
Dalhin namin sa Tibuli.
Ang ano?
Kasi lao, kasi ikarga mo lang naman.
Buhay bukid yarn. Oh.
Kakape.
Kakape-kape lang. Di ba? Walay suklay-suklay. Sus, Ginoo, wala may matan-aw nimo di kung wala ka magsuklay. Bahala siya dira. O, di ba? Wala may bisag kahit bayabas, wala man akong makita. Uy. Oh. Saging, wala pod. Ay, naunsa ba? Umuwi ako, wala man prutas ni isa akong matikman. Puro namumulaklak pa lang. Wala mang bunga, ate, mga prutas nila, puro namumulaklak.
Oh.
No? Ang saklap ng aming uwi. Ah, di bale, at least nakauwi ako. Oh. Ay, may usok, oh. Usok ng kugon ni Kuya ba? <laughs> Luto. Di luto raw.
Ano yan, dugo?
Reklamo yung bata. Discovery. Pagkareklamo ng reklamo na ko.
Hindi, kasi may mga pinag-usapan yung sila, te.